Hello guys, ayan, magandang tanghali. Dito tayo sa ating babuyan. Dahil matagal na tayong hindi pumunta dito guys, ayan, mag-harvest tayo ng vermicast. Uh, madami-dami na yata yan, gagamitin natin doon sa garden natin. So, pang sarili muna ngayon kasi kaunti pa lang na-harvest natin. Pero later on, magbebenta tayo guys ng vermicast. Doon sa may mga halaman, maganda po yan. Uh, kaunti pa lang kasi nipoproduce natin. Yan guys, mag-harvest na tayo. So ayan na siya guys. Papansin niyo madami yung ma-harvest natin ngayon. Yung nasa ibabaw, puro tae na po yan ng, ng bulati ng lupa guys, yung mga night crawler. So ipunin lang natin siya, tatanggalin. Ganyan lang po yung ginagawa dyan hanggang sa maubos siya. Ito mga sariwa itong mga nilagay ko noon. Pero mabilis naman pala. Yan, ganyan lang guys oh. Kukunin lang natin yung sa ibabaw niya. Yan, nandyan yung mga bulati. Dandahan lang natin kasi ma madidistract sila. Yan, makapal guys. Hmm, makapal yung makukuha natin. Yan, nandyan yung mga bulati guys oh. Yan. Yan lang siya sa, sa ilalim. Yan, hanggang, hanggang sa malambot guys, dyan yung mga kuha nila, mga poop nila. Yan. Ito, bago ko lang to ginawa guys. Pero ang dami na niya oh. O yan, may naipon na tayo. Ang dami. Pero i-separate natin yung mga makukuha natin. Ayan, no, ganyan kakapal na guys oh. Oh. Wow. Ang galing. Makapal na. So dapat palaging kuhanan para para unti-unti sila na bumababa hanggang sa maubos natin to. Tapos unti-unti natin silang ilipat. Buti na start ko to guys. Yan, ang dami na oh. Kunin natin lahat. Kung napansin niyo, kailan ko lang ito din ay inayos itong dito sa part na to, pero ang dami na oh. Mas gusto nila yung saging na sariwa. Yan. Tanggalin lang natin lahat yung sa ibabaw.
Huwag lang natin masyado kayurin kasi nandyan sila oh. Yan oh. Pero may, may sasama pa rin guys. Yan, dami na. Dami na ng mga bulati. Pag kinuha natin yan, nandyan sila sa loob. Harvest yata ng tayo ng isang sako guys. Uy, yung dami. Dami dyan. Uh, lalaki. Hindi natin isagad para, para hindi sila ma-distract. Ayan, unti-unti na tayo nakakapagpadami dito guys ng mga worms natin. At yung kagandahan guys, kapag makapagbaboy ulit tayo, hindi na natin problema yung tae ng baboy. Kasi magagamit na natin siya dito. Buti inipon ko noon guys, yung tae ng baboy. Hanggang sa parang lupa na siya. So yan ang ina minimix natin dito sa ginagawa nating substrate. O yan guys, ang dami oh. Wala, baka may isang sako to guys. Yan. Yan, ang dami ma-harvest natin. Nahiwalay na siya kasi nasa ibabaw. Yung mga tae nila nasa ibabaw guys. Pero sabi nila maganda daw itong ano, itong mga ma-harvest natin. Kasi madaming itlog ito eh. So pwede natin ilipat din sana sa kwan, no, sa ibang substrate para mag magpadami. Hanap tayo ng maraming kwan, no. Pakita natin yung mga bulati dito guys. Yun, ang dami. <laughs> Oh. Mas gusto nila sa madilim na part. Huwag na natin sila i-distract dyan. <laughs> May na-harvest na tayo dito. So hindi na muna natin yan ko. Hindi na muna natin ito i-screen kasi sa pang sarili lang naman guys. Yan, ganun lang mag-harvest guys. After na mag-harvest tayo, basahin ulit natin para okay yung kanya moisture niya ulit. So ayan ulit guys yung ating na-harvest ngayon. May pang-apply na ulit tayo dun sa ating garden. Baka mga twenty-five kilos ulit yan guys. Konti pa kasi ito guys ang ating ditong pinag-harvestan. Pag makagawa na tayo ng mga maraming substrate, magiging okay na din siya ulit guys. Pero ito madami-dami ito kapag ma-harvest natin lahat.
Pero gusto natin magpadami kasi ng bulati dito guys. Ayan. So, ito yung susunod ko na lalagyan ng substrate guys. Ito, punuin ko ito. Since mas maalagaan natin ngayon kasi magkakaroon na tayo ng baboy. <laughs> Baka maglilipat tayo ng baboy dito ng mga lima. Sana wala ng virus dito guys. Yan, so libre na yung libre na yung kuan natin. Tingnan nyo guys, ang ganda ng kuan niya, texture niya. Mamasa-masa pa rin siya guys. Oh. Ang taba nito. So ayan, hindi na sayang yung, kung dumami man baboy natin dito, hindi na magiging sayang yung tae niya. Kailangan natin ipunin kasi mas maganda siyang pang-mix. Tsaka hindi ko na din kailangan maggawa ng septic tank. Uh, siguro maliit lang, drum lang. Para dun, dun pupunta yung tubig ng galing sa mga baboy. And then yun ang ibabasa natin dun sa mga substrate natin guys. So magiging integra- integrated farm yung gagawin natin ano. So walang tapon. And thank you for watching guys.